Okay, eh, pasensya, no? Uh, na Nata dream naghimo <laughs> aning video. Uh, maghimo tag uh, video nga ang sulod ani pagtubag sa usa ka isyu nga atong nabasahan uh, sa Facebook. Ang isyo may labot na sa kana bang pagingon nga ang nagtukod kuno sa Roman Catholic Church mao si Ignacio o Saint Ignatius of Antioch. Okay, o uh, medyo makaingon ko daan ninyo nga di yun yung katuhuan kay na uh, naaman po'y nag nga uh, si si Constantino mo y founder, founder, sa Roman Catholic Church mo ni karon na ay ingon nga si Ignacio mo y founder sa Roman Catholic Church na po'y ingon nga si Constantino mo y founder <laughs> Okay, asa may tinood ani. Actually no, kung ayo na tugto ng history puros na dili tinood. <laughs> nga naman tungod kay uh, eh klaro man kaayo sa uh, history hmm? kung mo tan mga referensya nga ang founder gyud aning Roman Catholic Church mao si Jesus Christ. Now, dili lang sila katuo kay uh, kung mao kang, kung Katoliko pa kuno ang gitukod ni Jesus Christ so dili unta ni magtudlo og sayop <laughs> okay kay kay tukod gud ni Kristo. pero maula di putaka ka baso nila nga mao na silang nga nahuna kay mao magyud po na ilang pagsabot nga na sayop ang Roman Catholic Church sa <laughs> so, mga teaching pero dili sa ta maghisgot anak no nga kay taas pugay na atong tagsa-tagsaon ang ilang mga alegasyon nga nasayop ang mga pagtulunan sa katuliko no uh, taas na dili na masulod na tuani nga video na ang ato lang tubagon dire kanang pagingon ba nga uh, si Ignacio moy nagtukod sa Roman Catholic Church dayon kadtong do na po'y mo ingon murag sa badista to kung ako masayop nga si Constantino kuno moy moy founder na kana lang nagsumpaki na na puros na dili mga katuliko moy gayon na na no now kanang pagingon god nga si Ignatius ay gatukod sa Catholic Church o Roman Catholic Church dito na nila gibasi probably sa statement sa history nga tungod kay si Ignatius ay unang ni gamit anang uh, termino nga Catholic sa pagtawag sa iglesia nga gitukod ni Kristo tungod tungod kuno kay kanang pulong Catholic si Obispo Ignatius ay naguna ana uh, sumala sa Uh, history nga nakita na sa iyang libro nga nigamit siya ng pulunga pagtawag sa iglesia ra nga gitukod ni Kristo. Okay, kay kung mubasa gud tag Biblia dili man uh, bawal nga mo tawag-tawag tag lain-lain nga description sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero yas ni Pablo dili biya kay usara ang iyang description sa iglesia. And ay mabasa nga bersikulo nga gitawag niya iglesia sa mga balaan kay balaan god Pounder founder o, oh, na nga tawagun niya ang iglesia o iglesia ng Diyos daghan, daghang versikulo sa Biblia nga tawagun niya ang iglesia ng Diyos dahil naapoy ay translation gani nga uh, iglesia ni Kristo gani si Pedro iya pong gitawag o piniling katawhan o piniling nasud ang iglesia ang gitukod ni Kristo lain-lain na nga description o pagtawag sa si iglesia pero usara na kay iglesia <laughs> oh kay dili man guna mahimong ingno nato nga madaghan ang iglesia tungod lang kay gitawag sa lain-lain ngalan dili na mao oh, no? kay gani bisan ako gitawag ko sa tulo ka description Bobby, Silbert ug Veritas oh, dili man ko tulo ka tao no Bis bisan gitawag ko na ang, ang description lain-lain usar ko bisan gitawag ko sa lain-lain nga description ang Silbert, Bobby ug Veritas Iyon e, na no? ang iglesia nga uh, gitukod ni Kristo uh, sumala sa history na ay mabasa God nga nagingon nga si Obispo Ignacio may unang nigamit anang pulong Katolik no kay mabasa na sa iyang libro niadtong ab uh, libro ba to katong iyang suwat sa mga taga kay si Ignacio god gituhuan man sa history nga disipulo na ni San Juan no ikatulong obispo na sa Antioch ng koneksyon si Ignacio. Kaya ang unang na leader o na obispo dito mo si Pedro sa dihang wa pa na hiadto sa Roma. Okay, si Obispo Ignacio ang himo ikatulong obispo dito. Si Pedro unta deni hawak man siya dito o gituhuan sa si history nga naabot sa Roma pero sa dihang uh, wa na si Pedro dito sa Antioch. Uh, na kita sa history nga si Bishop Ibudios Then sa dihang wala na po si Ubudios na himong obispo rito ang uh, gituhuan nga kana si obispo Ignacio mo ay naikatulog Okay. Uh, so wala pa siya tarala po sa Roma kay gimartir gipatay man po na si Ignacio martir man no? Gidala sa Roma. Gipatay dito. Okay. Uh, ang anong nahisgutan na ito na, kay kinigod si Obispo Ignacio, nakita sa iyang sulat sa mga tagasmernians nga ang iglesyang gitoko ni Kristo gitawag po niya o katolik. nang gituhuan nga siya may unang nigamit anang pulong katolik Catholic sa pagtawag sa iglesyang gituko ni Kristo. Mo nang muingon din sila no dili noon tanan nga ah, kana Katolik ang iglesya ka apostolika romana tuko din na Ignacio kay siya may gaimbento anang ngalana. <laughs> okay, kay siya may gauna na. Now, Now, gani mga igsuon, kung ayuhon na ito ng history, kanang pag-ingon nga siya mo ay gayong lana ng alana, komentaryo raman na, sa reader. Naging tuyo sa kapare, nagingon ingon ana nga. nagingon ingon siya nga, uh, si Obispo Ignacio ang nag-imbinto ang Pero iya ra ng kuminto. Dili na siya ingon actually gitudlo na si, sa simbahan nga. Uh, ko nga giimbinto na ni Ignacio. Na nakaingon lang tong pari a personal niyang viewpoint kaya sa libro manggod ni Ignacio unang nakita niya kanang pagtawag og katulik. Kay sa mga exegesis nato sa history, ah, uh, posible man po nga dili si Ignacio may unang nigamit ana. <laughs> oh, dili okay. Probably iya ra na po nang nadungog. Gani posible gani nga uh, nadungog na niya ni San Juan. Huh? kay uh, eh, disipulo man siya ni San Juan no di kung disipulo ka so asa man na gikan na imong kahibalo so sa imong yung teacher kung disipulo si Ignacio ni San Juan probably nalitok na ni San Juan nga niya <laughs> oh dayon sa iya sulat unang nakita na mao nang makaingon ta nga siya may unang nigamit o nagimbento ana so mao to no akong i-explain ninyo nga nganong dunay mo ingon nga si Ignacio moy nag-imbento ng word nga Catholic, oh? Tungod na sa punto nga siya. sa iyang sulat sa Gatagasmernians unang nakita ng pulonga. No? Oh. Oh, pero dili gyud na siya ingon nga kanang gitawag og objective. Okay, haka-haka ra <laughs> okay, kay posible man pong nadungog na niya. Pero walang masulat sa nag-istorya niya. No? Kay dili man tanan na sulat sa Bibliya, no? Sama pa sa giasoy ni San Juan sa Juan 21-25 nga sa buhat ni Kristo kuno dili tanan na sulat. So, dili tanan na sulat. So, by that premise, so, posible po nga dunay nalitok si San Juan ni Ignacio nga wa na maswat ni Juan. <laughs> Unya, nasulat na ni Ignacio sa iyang sulat. <laughs> Oh, mo na nga siya may na tumbok nga unang nag o nag na, unang nigamit anang pulonga. O, pero kana siya ko na na siya kanang spekulasyon lang na siya. O, kay posible man na nadungog na na niya na sultian siya anak ni ni Juan, walang masulat ni Juan. <laughs> Di ba? Unya nakita man sa iyang sulat ni Ignacio mo nang siya may napasanginlan <laughs> nga na imbento o naguna. So, mao na mga ekson, Pero granting ba nga granting nga uh, si Ignacio Gud may nagunang unang nigamit anang pulungan, no? Granting without admitting sa kay spekulasyon ra man. Okay. Ispekulasyon uh, spekulasyon ra na sa nagbasa og history nga nganong naka dunay dunay panghuna-huna nga si Ignacio mo nagimbinto nag nga anang uh, dito na gibase sa tungod kay sa iyang sulat unang nakita ng pulunga. Oh, tungod ba kay, sa iyang sulat unang nakita ng pulunga makaingon na dayon ta objectively nga siya gayud gauna anak nga posible mapod nga naanay nakauna ana nga lain wa lang masulat sa naguna ana kay dili mapud tanan na sulat sa Biblia nagkataon lang nga siya moy nakasulat og sa iyang sulat nakita na mo makaingon ta nga siya moy nagimbento pero dirita sa punto nga kung pananglit siya gayud moy nagimbento anak o nagunaan ng pulunga sabton ba nga natukod ang simbahang katoliko sa pag-imbinto niya ngalana? Pagtawag niya na? <laughs> Parehas na nga sabton ba nga sa dihang gitawag ko og biritas? Dito na himugso ang akong pagkaako? Ay ko na tao sa dihang gihingalan ko biritas? <laughs> Dili, uy. bisan gani ang unang yung description ako kanang silver kanang silbert na ko na description dili na bot ipasabot sa dihang gihinganlan ko sa akong ginikanan og silbert nga ayha ko nahimugso. no asa sa dihang gihinganlan ko og silbert ayha ko ni tao dili na mao no oh? na tao na ko ayha ko hinganli so dili ang ngalan moy nakapatungha sa butang gihinganlan ang butang gihinganlan so una nahimugso ang butang ayha sa hinganli so mao na kanang bata dili ka kaingon nga angalan sa bata maoy naguna ay ha siya tao, no tao siya una ay ha siya hinganle, so dili angalan moy nakapatungha sa butang gihinganlan so pares po nako sa dihang gihinganlan kog silbert, dili nasabton na sabto nga mooy pagtungha nako sa dihang gihinganlan kog silbert sa akong ginikanan no una ko tao, gianak sa akong inahan ay ko hinganle og silbert. Klaro aneta na. <laughs> okay. Unya, sadihang gitawag pugog beritas, dili po na subton na. Dito pugo na na tungha. Oh, dito pugo ni igses sadihang gitawag kog beritas dili. Naa na ana ko. Gihingalan na kog Silver. Gihingalan na kog Bobby as my nickname. Okay? Dayon, oh hipugo, hinganli og beritas dili kay nahimugso ko ay ha kun nagsugod cedyang hingal lang kubiritas dili na mau <laughs> mengekson dili angalan may nagaputong ha sebotang ngalan puna, no granting without uh, admitting objectively no Kaya posible memang dili gud si si Ignacio may naguna ana nakita lang na sa iyang sulat mo nang siya may napasanyong land amo iyang nagimbento han pulo di ba pero granting lagi nga siya may naguna ana but basabton nga nitungha ang simbahang katoliko oh dito nagsugod sa dihang gitawag ni Ignacio og Katulik, oh niya aniya pulong Katulik ang Iglesia katulika dili, Balikon ko sa pag-ingon dili ang ngalan mo na sa butang gihinganlan, ahi ang paghingalan na ana ang butang gihinganlan, okay Mauna. Oh, gitawag ni Obispo Ignacio og Catholic, Granting nga siya moy gaimbento ng Ang nga Pero iya nang giimbento nang lana kung siya man gali gaimbento, giimbento na niya sa paghingalan sa iglesia rapor nga gitukod ni Kristo. But pasabot, naa na ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Awahilang lang hingan liniyag katoliko. Klaruhan ay <laughs> diba, na. Di ba mga Higso? So, sayup nang mingon sila nga Asi ah, si Ignacio may ga, tukod anang Roman Catholic Church kay siya may unang nigamit anang ngalana o oh, dili kay mahulog man nga kung tinuod na sa ato pa ang ngalan di ay mao'y nakapatungha sa butang gingan dili <laughs> oh. Naan ang iglesia Naan ang simbahan O, oh? gihingan lang lang ni obispo Ignacio og Catholic O, oh? o oh. Anong gingalan niya Catholic tungod sa iyang pagkamakailapo ni ini. Tungod pa, tungod po kay mo man ay, buot ni Kristo nga ipalukop sa tibuo kalibutan ng Iglesia, no? Katulang pag-ingon niya nga panglakaw mo sa kalibutan, iwali ang maing balita, no? Oh? Pamunya ka mo sa ngalan sa mahan sa anak sa si Espiritu Santo. O niingon man siya, panglakaw ka mo sa kalibutan, kung dili katulik o dili universal ang Iglesia. Di ba? so, <laughs> mauna. So, sayop na. akong bali ko na. Sayop ng una-una nga tungod kay si Ignacio Kono, May unang nag-imbintuan ng Alana, Nga dito nagsugod ang simbahang katuliko. Dili na anang simbahan kay gitukod bana na ni Kristo. Aw hilang hinganli o katulik. Hmm? Para po matuman ang giingon sa Marcos 11.17 nga ang balay sa Diyos, sa may balay sa Diyos, di ba, Iglesia? kuno Timoteo 3.15 Ano? ang mm, haligig sukaranan sa kamatuoran no oh, ang balay sa Dios din si Kristo sa Marcos 11:17 nga tawgonig alang sa tanang kanasuran unsa man ang alang sa tanang kanasuran universal o catholic so ang pagtawag ni obispo Ignacio og catholic katumanan ra na, na sa giingon ni Kristo nga mahimong lukop sa tibuo kalibutan ang iglesia so katumanan ang gibuhat ni Ignacio sa iyang pagtawag og catholic kay mo man ni Kristo nga molokop sa kalibutan ang iglesia. Usa po na siya ka identifying mark o kalainan sa new covenant nga gingherian, no? Kay katong daang kasabutan o old covenant nga gingherian pang Hudiyo ra man to. Mao tong gitawag to siya og Judaism religion kay dili man to pang universal. Para ra man sa mga Hudiyo. Gani kung hintil ka isipon kang mahugaw o karumal-dumal Di ba? Kung hintil ka. O sa Old Testament religion. Gitawag siya Jewish religion kay exclusive ratus para sa mga Hudeo. unya unang ang-ang patus pagtuo. Niya, pabiyaan man ang unang ang-ang pagtuo na sa Hebrewanon sa Espon, si na kung ako malimot. oh pabiyaan tong unang tuluhan, but pasabot Judaism religion. Kay na ay fulfillment, na ay katumanan ng tibuo kalibutan. So, ang Jewish religion na universal religion. So, ang universal religion, mo ni sa fulfillment, katumanan sa gingharian sa Diyos. Kaya katong daang gingharian, itawag man itong Judaism. Bot pasabot para sa mga Hudiyo. Unang ang-ang sa tuluhan. Nya, yeah, kay pabiyaan man ito, matod pa sa Hebrewan nun, nga nung pabiyaan itong unang tuluhan, kay na ay pang universal. Ang katumanan. Ang fulfillment. So, mo Catholic o universal. Nakaroon, Katupong ilang isyu nga si Constantino ko no may katukot sa Iglesia Katolika uh, masamot na yun nang dili katuhuan nga naman, Wala pa si Constantino pila na ka Santo Papang ng labay. <laughs> wala pa si Constantino si Pedro Linus, Gregorius, Clemente. Oh, ng Santo Papas Katoliko ang nag nag ilis-ilis, oh nag naglingkod anang katungdanan unya no, pag-abot ni Constantino si hmm, tungod lang kay iyang gi gilegalize po sa iyang imperyo ng pagsimba og Domingo sabto na nga moingon na yung tanga siya mo siya mo ga, gabalhin dili o <laughs> okay gi pahimugatan lang ingnong talang lang giawat lang ni Constantino ang pagbantay og Domingo sa iyang imperyo kay ang original gyud nga baruganan sa mga imperador nga pagano wala man na siya rest day tanang adlaw trabaho wala rest day pero kay si Constantino mao may unang imperador nga naila sa history nga niundang og luto sa mga Kristohanon tungod pod atong na milagro pug nakita niya nga nakakita siya uh, pur sa kawanangan nga nagpasalig niya nga uh, by this sign you will conquer meaning makadaog siya sa mga gubat o nidaog sa mga gubat unya uh, wa may laing simbolo lagi na, nagsimbolo wa may laing grupo nga nagsimbolo o gros kristyanismo man katoliko ay katoliko magitong kristyanismo sa iyang panahon mo nang niundang siya gluto sa mga kristyanos o ang domingo iyang gi legal nga mauni adlaw nga ipapahulay o rest day unya niya kay kuan man siya politiko man siya So, double purpose po ito uh, iyang, iyang tumong. Malipay ang mga kristyano kay nagsimba naman ang mga kristyano ng katuliko sa ginoo sa adlong domingo atong higayuna. O nang iyang gi, gi adapt na nga uh, ang domingo adlaw sa pagsimba. Unya kay dili lang kay mga kristyano may malipay. hasta po ang mga pagano. Kay gihimo man po ng adlaw sa mga pagano ng domingo. <laughs> Pero gani kung ayuhon na tugtuo ng history, Kristiyano may naguna ana ang ang nangupya anak pagano. O <laughs> nangupya pagano. Kay sa bunsao na duki, duki ang history. Wala pa pagsimbas mga pagano sa Domingo may hirungod nila sa katong solstice, katong, katong uh, sun god nila. Wala pa nila buhata. Naanay mga kristyano ang nagbantay og Domingo. Gani sa Biblia, gihinahinay na na, wak lang tao gagigpapahulay. Katuda yung communion sa Book of Buhat 20, versikulo 7. Unsa man ang communion. Oh. Buhat 20, versikulo 7 sa Living Bible. Kanang communion, buhat nas pagsimbah. pagsimba. Di ba? Kanang breaking of bread. O, oh, na? Tama na sa Biblia. Oh, wala lang na hinganli pa og igpapahulay na itong na kaysa Christianity God ang Sunday observance wala na tawag og sabat kay kanang sabat gi, gi description na na atong ipapahulay sa mga Hudiyo oh mao na nga ang termino nga Domingo uh, ang description nilang nga gitawag ana sa mga Kristiyanos Lord's Day Lord's Day oh pero klaro kayo nga tungod kay naa na pagsimba sa Ginoo sa adlaw Domingo dili gyud dapat pasanginlan si Konstantino may unang nagbalhin ana no ibantayan na sa mga Kristiyano wala pa na awata ni ni Constantino nga iyang himong legal nga holiday kanang Domingo sa iyang imperyo unya ang iyang tumong dili lang kay mga Kristiyano sang malipay hasta pud ang mga pagano okay ang mga pagano during sa iyang panahon nagsimba mabudan nga dawa ato pa nagparihas tungod ba kay nagparihas og adlaw sabto ng pinagano ang atong um, pagsimbas Domingo, kinsa man dai tag iya sa adlaw? Ang Dios o ang pagano? Klaro ana ita <laughs> ana. Mga Ikson, ako ko nga akong birthday matunong og Domingo. Di na ko kasaulog ana kay mga pagano nga saulog ana. Dili ang importante diha og kinsa imong e gisaulog ana nga adlaw. Dili ka nang adlaw kay walay adlaw nga gibuhat siyawa o pagano. Tanang adlaw, apilang Domingo, ang Diyos mo'y gabuhat, anak, igamit lang as mga pagano sa pagsimba sa dili angay simbahon ang tinuod nga simbahon sa adlong domingo ang tinuod nga kahayag insa man ang Dios si Kristo so tama ang katoliko mga igsuon ug pa giangkon man ang simbahan katoliko nga giklaro gani sa council of Laodicea nga gitansper sa domingo ang solemnity sa sabat tinuod na pero fulfillment of the sabat na kay kadtong unang sabat sa mga hudiyo landong man basta landong gani bot ipasabot na ay gipaabot ana nga katumanan mao nang gipasabot sa Psalm 132 verse 8 nga bangon o ginuo ngadto sa imong pahulay unsa man ang adlaw nga ni bangon but pasabot ana resurrection of Jesus Christ gitagna na da, gitagna na daan gipahibalo na na daan sabto nang nato Psalm 132:8 kanang pagingon bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. kanang bangon diha resurrection of Jesus Christ na gitagna na na niya gipasabot nga sa iyang pagbangon kanang adlaw gipasabot gitawag og pahulay so kinahanglan matuma na kung sabto na mao na ang domingo nga adlaw kay nabanhaw si Kristo sa domingo mao na pahulay sa Kino hmm? niya kung tawgo na og seventh day mahimo gihapon ngano man kay mahimo man pong seventh day bagong seventh day ang domingo kung ang unang adlaw nato sa pagtrabaho dili na domingo lunes na kung lunes na mo sugod og trabaho di mo kauntag pito kung ato yung i e, i-cycle anang napulo kasugo nga sa unom ka mo trabaho ikapito pahulay mo kagat gihapon mo haom gihapon ang domingo kay kung mo ta og lunes ang atong ikapito domingo sumao so, na ang bagong seventh day nga gipasabot sa katikisan sa 1166 CCC 1166 gipasabot ya nga ang bagong seventh day wala noon giingon diha nga bagong seventh day pero ako nang gisabot tungod kay gitawag man pud og ang Domingo. Hmm? Kung musugo dog Pero kung kung semana o kalendaryo may atong basihan, ah, di malalis nga ang unang adlaw semana Domingo sa kalendaryo. Unya ang ikapito ah, Saturday. Pero ang kanagong pagsimba kung sabat, wala man na ibasis sa kalendaryo. Natulong lang yun na sa kalendaryo nga seventh day sa mga hudeyo. Pero ang sabat yun, ang instruction, unong kaadlaw trabaho, ikapito pa hulay. So, bisang, bisang unsang adlaw pwede mahimo ikapito. Sa mga hudeyo, Saturday. Sa mga Kristiyano, na musugod taglunis o gihap. <laughs> oh, sugod taglunis og para ang Domingo mo ikapito. Di ba? Kaysa muralo, wala man gi gi giingon diha nga kinahanglan ang unang adlaw sa trabaho Domingo gyud. Di ba? Sa to pa ceremonial day pagpatunong sa adlaw kan sa musugod og trabaho. So kay ceremonial sa to pa pwedeng usbon ang first day of work. So kung Lunes ta musugod og trabaho, sakto gihapon ang Domingo. Nga mahimo ikapito. Pero sa kalendaryo, di malalis nga unang adlaw si mana gyud Domingo. Di ba? Pero kung i-cycle na to gikan sa Pagtrabaho na to, sugod ng lunes, ikapito gihapon ang Domingo. Bagong Sabbath day. Muna fulfillment of the Sabbath nga gitawag o Lord's Day ni, ni, ni John sa Revelation 1.10. Nataas naman kayo ng video ah. <laughs> Pasensya nga, gahawiran na na ako ng cellphone, ng kamera no. Pasensya po nga, okay, uh, maura niya itong background, wala tamo plaster. Okay. Uh, Rilang daway ko taman. So, maoto, to, to kung gingong ganina, no? Dili ang ngalan may nakapatungha sa butang gihinganlan. Sa mga sabadista nga nagingon nga nga si Ignacio may gatukod sa Iglesia Katolika kay siya may unang nagamit anang pulong nga dili. Kay mulutaw man nga siya di ay, uh, ang ngalan di ay mukapatungha sa butang gihinganlan dili. Naan ang butang awahilang hinganli. Ang bata awahi ang ngalan kaysa bata nga na himugso. na siya ay hainan Maupod, ang simbahan ng katoliko na ana kay gisugdan man ni Kristo sa unang siglo awahi lang hinganlan awahi awahi lang siya hingan katoliko di ba oh. kay dili man ang ngalan mo ay nakapatungha sa butang gihinganlan Maupod na katung Constantino mo ipasangilan di igapon kay naabadi ay founder nga uh, maawahi sa iyang gitukod. Diba? Kay si Constantino, na naman na sa ikaw-pat nga siglo. Nakita natin ano sa history. O sa so wala pa si Constantino na himugso, na naman ang Katoliko katuliko. Pipila naman kasando papa ang nagsunod-sunod anang lingkurana ni Pedro. O sabton na siya may nagtukod. Adili, di na mao. Oh kay kung si si Constantino may pasanginlan na to nga nagtukod sa Iglesia Katolika sumulot so, nga naa di ay founder nga maawahi sa iyang gitukod <laughs> may, may siya uh, simbahan katoliko oh ano niya siya Naanang simbahan din ayak pa siya na tao mo ingon kag siya may founder wala makatawa minta mina wala, na. di ba oh so mau na mga igsoon ya katong issue mahitungod sa mga pagtulunan na uh, ah, kining ah, kung tinuod po ng katuliko sakto unta mga pagtulunan na, na. ang pagingon na sayop is espekulasyon lang na okay pamatud na pinaagi discussion o sama ng mga debate ako bitaw sa una nakaingon ko nga sayop ang katuliko <laughs> okay sa diyang wa nakadungog sa mga tubag explanation nga katoliko hapit bi ako mabalhin ng iglesia ni Kristo hapit pug sa barista kadtong founded by Herbert Armstrong dili nang kang Ellen White okay mo nang mga argumento sa iglesia ni Kristo kaybalukos mga argumento sa mga sabarista pero saon man nga sa akong pagduki-duki pagsusi ni daog man gyud ang katuliko. ang akong gituhuan sa unang sayop mao man day hinoy insakto pero dili man day katingala ng nanong ang insakto dunay mag-isip nga sayo kay si Isayas gatagna na ana sa Isayas 5:20 nga moabot ang panahon nga ang insakto himoong sayo ug ang sayo himoong insakto ang itom himoong puti ug ang puti himoong itom balihon mao na mga igsuon so, lang ko taman niya ang wa na ko may sugutian eh, sa sunod na lang po bye, -bye wag ug pasensya nga wa ta mo plus tarog ayo <laughs> so pag nga video getindo tindog ko ani niya <laughs> yeah. na pagyod sa kwarto sa akong anak <laughs> okay Lagi salamat Oga, uh, mayong adlaw oon sa man diha buntag ba inyo adlaw bye bye god bless us all i love you